Ayan, natapos din kami. Nagpa-ultrasound. Boy, Rina, come. I'm holding the door. Nagpa-ultrasound si Rina ng kanya kasi may nakapang bukol sa sa may muscle niya sa ilalim ng...
Don't, I don't believe.
You have alcohol?
Yes.
Eh, sa kanyang uh, ilalim ng... Mag-alcohol muna kami. Kasi uso na naman dito ang flu, ang virus. Ay nako, saglit. Nandito na naman kami. Rina, are we going to to walk here? Alam mo guys, nasa second floor kami. Alam mo, nahihilo ako maglakad dito sa footwalk sa second floor. Diyos ko po, para akong... Ito ang gusto kong mawala sa akin. Nahihilo ako. Rina, mag-ano tayo? Ayan o, yung lalakarin namin, patawid pababa. Nahihilo talaga ako sa mga ganyan open. There is here floor here, Rina. Maybe we can walk through through the stairs. Boy. Hindi ko kaya guys kanina. Diyos ko, para akong... <laughs> Hindi ko, yan ang problema ko, alam niya. Yan ang may stairs, pababa. Yun ang problema ko. Hindi ako pwedeng maglakad sa open space na mataas. Kahit second floor pa yan.
Where do you go?
We go down! Hine.
You think that we have a...
You think, oh, uh, where is this floor uh, going? Going down. Hindi ko kasi guys, kaya kanina nag-off, ano kami sa elevator na open din, yung glass lang siya. What is this?
I said to you, I...
<laughs> Hindi ko, <laughs> hindi ko alam, Diyos ko po, maglalakad kami doon sa...
Ah, yes, yes, yes.
Yes? Yes?
Yes, I see light.
Ah, okay. Hi, thank you. Thank you. Kasi hindi ko kayang... Ay, kanina, nagsumakay kami doon sa elevator na open, yung glass lang. Hindi ko kaya. Alam mo, nakatingala ako sa taas. Hindi ako pwedeng tumingin sa baba. Hindi ako pwedeng tumingin sa gilid-gilid kasi makikita kong nagmo-move yung... Ayan, salamat naman. Next time we will uh, pass by here, Rina. Don't, not there anymore. Nahihilo ako. Tapos, paglabas pa namin sa elevator, naglakad pa kami sa footwalk na ng second floor na yung ano lang, may railings lang sa kabilang side. Kinakapit, <laughs> hinahawakan ako ni Rina. Baliktad, you know. Imbis na yung meta, yung caregiver hahawak sa sa may, sa uh, matanda eh. Oh, near, near the super farm. Uh, we know next time, we know that we will pass by here, not there.
Baligtad eh. Ako ang hinahawakan ni <laughs> Rina kasi alam niya nahihilo ako. So ayan, nakasurvive din.
You know, it's cold outside.
Ken. Ay, thank you. Kanina kala ko nanginginig yung ano ko. Siguro kung napanood nyo yung yung vlog ko noon sa Rampart Walk na walang nangyari sa akin. Eh, bago natapos yung Rampart Walk, eh, Diyos ko, nanginginig ako tapos sabi ng kasamahan ko, huwag kang hihimatayin dito, huwag kang hihimatayin dito. Walang mang, walang tutong sa dito. Kasi ano yung Rampart Walk, parang footwalk sa taas na nakadikit sa pader. Tapos parang nasa third floor kami, ay yung taas, hindi ko talaga kaya, hindi ko akalain na ganun. Tapos ininda ko yun ng halos isang buwan. Alam nyo guys, sa gabi, yung natutulog ka na eh, nagugulat ka kasi parang naramdam mo pa yung parang mahuhulog, mahuhulog ka. Are we going inside, Rina?
I don't know what you want.
Come inside because we are here. Titingin daw muna kami dito. Total, nandito na rin lang kami. Pumasok ako sa store, guys. Kasi bumili ako ng ng milk. Iniwan ko si Rina sa labas. Paglabas ko, wala na siya. Ay na siya, oh. Tinawagan ko. Sabi ko, bakit nawala siya? Pumunta pala siya dito sa kabilang side at umupo kasi yung inuupo niya kanina, maaraw. Ayan. Tapos yung car doon sa may dulo. Hine, you know what I buy? I found one percent of a uh, cottage. I bought you one percent of cottage.
Five?
one percent.
Ah, okay.
Ken.
Ah, you must, you found Alpro?
Okay. Ken, Ken. I found Alpro. Ayun ang gamit ko kasing gatas yung Alpro. Ayun, nandito siya. Doon, tapos doon naman ako sa kabilang yun. Doon, doon. Pumunta pa ako diyan at pumunta dito, nandito. Nakita ko siya. Kala ko umalis. <laughs> Kala ko kung ano nangyari. Okay, we're going now?
Huh?
We're going now?
Okay.
Mukhang nawiwili ka. Siya, sige na, alis na kami guys. Pauwi na kami. Oh, yung, yan yung elevator na yan na open.
You see, no people, no people come.
Ma?
Wow.
Yung open na elevator dyan, kanina kami sumakay guys na nahihilo ako. And then yun ang dadaanan namin papunta doon sa building na yan. So na nahihilo ako. Although na pang second floor lang yan, pero nahihilo talaga ako. Hindi ko kaya. Okay, Rina, we are here. This is your car now. Oh, so you want to go where? Where you want to go?
Okay. So, yun. Yun pinakita ko lang sa inyo. Na kahit ganun yun ang elevator, ito yung footwalk sa taas na nahihilo ako kanina. <laughs> Kaya, ay, mabuti na lang nakahanap kami ng hagdan pababa. Sige na guys, uwi na kami. Salamat sa pakikinig.